Ito yung mga bangus ko, mga idol, eh. Inaano nila yung ano, kailangan mapapalitan yung tubig daw pag mga ganito daw na lumulutang. Medyo mahina sila eh. So papalitan natin ito ngayon. Lilinisin natin yung ilalim kasi sobrang dumi na. Polluted na yung tubig. Maraming tae na yung bangus. Parang putik na yung ilalim niya. Kaya yung pati hipon lumulutang eh. Delikado daw pag ganito, sabi nung ano, yung taga-alaga ng bangus at hipon. So papalitan natin ito, mga idol, ngayong araw na to. Okay, mga idol? Okay. Okay, mga idol, good morning. So, ngayong umaga, lilinisin natin tong ano, fish pond natin. Medyo papalitan natin ng tubig. Medyo marumi na, lumulutang yung mga hipon saka bangos. Ang sabi, polluted daw yung tubig. So, papalitan natin, mga idol, ha. Okay. Ito yung mga bangos ko, mga idol, eh. Inaano nila yung ano, kailangan mapapalitan yung tubig daw pag mga ganito daw na lumulutang. Medyo mahina sila eh. So papalitan natin ito ngayon. Lilinisin natin yung ilalim kasi sobrang dumi na. Polluted na yung tubig. Maraming tae na yung bangus. Parang putik na yung ilalim niya. Kaya yung pati hipon lumulutang eh. Delikado daw pag ganito, sabi nung ano, yung taga-alaga ng bangus at hipon. So papalitan natin ito, mga idol, ngayong araw na to. Okay, mga idol? Okay. Okay, mga idol. Umpisa na natin yung pagbabawas ng tubig. Linisin natin kasi sobrang polluted. So, i-check muna natin yung hose ng patubig, yung hindi makakasama yung mga hipon natin saka mga maliit na tilapia. Okay? So, ayan, i-check na natin, mga idol. So, ayan, mga idol. I-check natin talaga yung ano, itong hose ng patubig. Ito, lalagyan natin ng ano, net. Yung hindi makapasok yung ano. Kasi baka may sumamang ano, hipon, maliliit pa eh. Dito, hindi to kasama yung mga hipon saka tilapia maliliit. Ito itatagip natin doon, okay? Malamig. So, ayan. Maaga din yung parang may pa.
Okay mga idol, napaandar na natin yung makina. So babantayan na natin itong ano, yung hose. Kasi baka mabutas eh. Sasama yung mga hipon natin. Saka ano, maliliit na tilapia. So ito, babantayan na natin dito mga idol. Habang may araw pa, ano, para habang nilalabas yung tubig, kumakarga naman yung ano, yung solar natin. Okay. Babantayan natin dito kasi dito yung ano ng ano, kasi ito. Kailangan hindi ito mabutas.
Ayan. So, kailangan hindi mabutas to eh kasi pag nabutas, sasama sila sa ano, sa patubig. Kaya ito, ang itim, oh. Ito na mga idol, oh, ang itim oh. So polluted na talaga itong tubig kaya kailangan na natin ano, palitan talaga. Oh, linisin natin talaga. Para ano. So habang umaandar yung solar natin, oh. Okay, abang-abang lang kayo mamaya. Hindi muna natin sila pakainin, okay? So kailangan dito mga idol, halukayin natin. Para matanggal yung ano, mga itim-itim. Hahalukayin natin ito mga idol, ang ilalim niya. Para ano ito, eh. Mga idol, marumi talaga. Ayan. Medyo ano, nabawasan na ng konti yung ano. Ayan na. Para masayo yung mga bangus natin. Polluted masyado. Masyadong itim ang ilalim. Kaya binabawasan natin ang tubig para panibagong tubig na naman yung papalit. Ayan oh. Saktong-sakto, mainit. Malakas yung ano, solar natin ngayon mga idol, okay? Ayan oh. So habang binabawasan natin mga idol yung tubig, umaandar naman yung solar natin. Susuot na natin yung mahiwagang sombrero kasi mainit. Ayan oh. So napapalitan siya ng bago. Dapat pala linggo-linggo to ano, lilinisan kasi sobrang dumi. So yun ang gagawin natin ngayon mga idol, linggo-linggo na natin ano, lilinisan to. Okay? Okay na mga idol. Naubusan na tayo ng gasolina. So pwede na to. Mababaw na hanggang ano na to eh, 20 na lang. So pwede na ito. Makaka-survive na yung mga bangus natin. So ayan, mababaw na rin eh. Ang dami na rin nabawas na tubig na marumi. So ayan, okay na to. Pakakainin na natin sila mga idol. Ayan mga idol. Ano na? Okay na to. Napalitan natin din ng tubig na konti. Marami din yung nabawas. Sobra sa kalahati. So pwede na to. Panibagong tubig na naman. Tapos next week na naman, babawasan na naman natin to. Para palagi malinis yung tubig, okay? Alright, pakakainin natin sila mga idol, okay? So, yan na po.